Yo, time check mga idol. Alas otso ng umaga, nakakuha na tayo ng booking. Binangonan, going to Parañaque. Pipick upin na natin mga idol, let's go! Yo, time check mga idol, eight thirty. Na-pick up na natin yung item. Ikaw na lang, okay. Salamat, sir, ha? Oo, sige po. Yun, na uh, hatid na natin yung deliver natin dito sa ano, sa Parañaque, sa may Isiana Building. Yo, time check, ten twenty-five ng umaga. Nakakuha na tayo ng pangalawang booking. Galing dito sa Parañaque, papuntang Valenzuela. Pick upin na natin, let's go! Yo, item pick up na mga lodi, papuntang Valenzuela to. Ayan, bag lang. Try natin hanapan ng ibang kasabay ito mga idol, mga idol papuntang Valenzuela. Let's go! Yo, time check, alas diyes kwarenta ng umaga. Nakuha na tayo ng kasabay nitong papuntang Valenzuela. Galing dito sa Parañaque, papunta tong Caloocan. Pick upin na natin to, let's go! Back back! Ah, Lodi. Ito, gown lang papunta tong kan, Caloocan. Tapos yung isa, papuntang Valenzuela. Time check mga idol. Alauna na ng hapon. Nandito, nandito ako sa bandang ano, Bulacan. Kain muna ako. Alas dos diyes ng hapon mga idol. Nakuha tayo ng pang-apat na booking. Galing dito sa San Jose del Monte, Bulacan, papuntang Pasig. Pick upin na natin mga idol. Let's go! Item pick up na mga idol. Yo, time check, alas dos beinte. Nakuha na tayo na pang limang booking mga idol. Galing dito sa San Jose del Monte, papuntang Mandaluyong. Tapos yung isa, San Jose del Monte to Pasig. Pagkalapit lang sila. So, pick upin ko muna mga lodi. Let's go! Item pick up na mga lodi. Papuntang Mandaluyong. Uh, ano lang, damit. Yon, time check, alas kwatro y media ng hapon.
Nahatid na natin yung ano, dito sa Pasig. Tagal namin nagkita ni ma'am. Kulang-kulang kalahating oras. three kilometers na lang yung isang booking natin na pa Mandaluyong. Tawid lang to sa kabila. So, yun na nga mga idol, nakauwi na tayo ng bahay mga idol. Hindi ko na nabidyohan yung mga ibang booking ko, no? Kasi biglang lakas ng ulan. So, nakawalong booking ako mga idol. Nagsimula ako ng eight thirty. Tapos nakauwi ako ng alas siyete trenta rin. Ilagay ko lang sa screen mga idol. Bawas na yan ni Lalamove, bawas na yung commission niya. Tapos ang babawasan, babawasin niyan ay ano na lang yung gas ko kaninang umaga. Pagas ako ng one fifty. Ayun. Pa, lagay ko na sa screen mga idol ito, yung kita ko. Naka one one eighty ako. Babawasin dyan yung one fifty.